And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon.
So sa mga idol, panibagong araw, panibagong vlog naman tayo. Meron tayo ditong gagawin, cellphone battery issue. Ayan. Ayan o. Pag yan naka-charge, mabubuhay. Ayan. one hundred percent siya. Dinala dito dyan kanina. Ayan. Ayan. Bunot lang pala dito. Ayan o. Okay. Buhay siya. one hundred percent siya. Ayan o. Buhay natin. Ayan. Battery fuse ang problema niya. Maalin sa dalawa kung battery o yung battery fuse. Pero ang pinakang hatol natin dito, dahil ito ay twenty twenty-three, binili daw ng may-ari, so dalawang taon pa lang ang nakakalipas. Ibig sabihin, hindi pa battery ang kanyang problema. Yung mismong battery fuse pa lang ang problema niya. Ayun o. Ayan. Yan, charge siya oh, puno siya one hundred percent. Bubunutin natin to. Patay siya. So ayun, ang ha-, pinakang hatol lang natin dito ay battery fuse. Oh, let's go. Gawin natin. Battery fuse lang ang kanyang pinakang problema. Sa atin kanina. Ayan. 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 Medyo matigas. Kailangan na yung kuko natin ay hindi babad sa tubig. Dahil pag babad sa tubig, ang kuko natin, nakaw, lalambot. Kailangan pati may kuko rin. Yan. Yan. Tigas. Ay, goy. So, yan o. Tigas. Ngayon pa lang ito siguro mabubuksan. Yan. Sige. Ito, buksan natin. Ito, nabuksan na pala din to. Ayan o.
Ah, buksan na rin pala to.
Nilipat ka kasi andun ang electric fan.
Yan.
Yan na yun. Kaya nga.
Yan. May mga tanong kayo tungkol sa ating mga baka, baka tayo makatulong, message lang ninyo ako dyan sa ating comment section. Yan, battery. Yan. Ito, itong kagandahan dito sa mga ganitong cellphone. Madaling baklasin ang kanyang battery, may plastic siya. Hindi madadamay ang kanyang pinakang flex pag binuksan natin. Yan. Kung may card lang kayo, kaya mga manipis na ano, pwede pantanggal ng battery. Mga I D, mga ganyan. No. Ito lang natin yan. Yan. Baka may konting batak tayo. Pero kung madadala naman, ay hindi pwede. So, stop natin ditong bunutin. Yan. Tagalin natin to. Yan. Ito. Tulak. Tulak lang natin na konti na ganyan. Yan. Itong plastic. Iwan yung plastic na yan. Yan. Pwede namang madala pala to. Tinanggal na natin. Okay naman. Yan.
Hindi naman si Tita de.
Ito. Yung battery niya. Yun. Tapos natin. Yan.
Mamaya pag ano talaga ko na ano.
Tignan natin. Yan. Yan yung kanyang battery fuse. Lagyan natin ng flux para madaling matanggal yung battery fuse. Yan. Yun. Yan. Tagalan lang natin para mabaklas yung battery fuse. Ayan o. Yan. Sasama yan. Dandahan lang natin. Cuma, ano pa? Yan. Okay. Ano lang. Mga simpleng ano lang, makakatipid kayo. Magkano itong pagawa sa ganito? five hundred. Sa ano? Battery fuse lang. Ayan. Hindi pa totaling alis yung ating pinakang cover. Yung pinakang ano lang na alis. Ayan o. Nalubog yung ating yun. Okay. Yan. Ano ka? Yan o. Yung battery fuse. Ayan. Ayan. Ayan na tayo. Yan, ito yung pang lid natin. Lagyan natin dito.
Yan o. Medyo ubos ng ating ano eh, panghinang. Hindi pa tayo nakakabili, mabuti may natira pang konti. Yan. Dito. Yan. Dito. Itong wire lang gamitin natin, dalawang hibla. Yan. Ayun. Ganyan yung dumikit. Yan. Linisin lang natin yung ating. So, yun. Ito. Ganyan natin. Yan. Medyo yan. Sa kabila. Okay. Maangat. Naangat ang ating ano. Yan. Yun. Dumikit na. Ito na ang isa. Yun. Okay. Okay na yun. Kadikit na. Yan. Ito natin. Yan. Okay na, nakadikit na siya. Then, takpan natin. Ayan, okay na siya. Ito natin. Natin na. Okay. Yan. Then, salpak na natin sa cellphone. Yun. Yun, oh. Wala na siyang hmm. Napawid naman. Yan. Natin. Yan, oh. Wala na siyang kasaksak wide natin. Ayan, oh. Wala na siyang nakasaksak na power bank. Yan. Yan, oh. Buhay na ang cellphone na to. Ayan, tingnan natin kung anong unit ng cellphone na to. Wala naman siyang password sa about phone. Ayan, Redmi A one. So, ayun. Tapos na. Thank you sa panonood.